Naniniwala ang NEDA na kayang kitain ng bansa sa pamamagitan ng ibang investment ang mawawalang kita ng gobyerno sa oras na ipatigil ang operasyon ng mga POGO. Samantala, ibinida naman ng NEDA na ilang high-impact initiatives na magpapabilis sa infrastructure projects ang naaprubahan na. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Suportado ng National Economic Development Authority o NEDA ang pagtigil operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Ito ang tugon ng NEDA kasunod ng rekomendasyon ng ilang senador na ipatupad ang immediate expulsion o pagpapaalis ng mga POGO sa bansa. Paliwanag ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan, lehitimong investment ang gusto ng pamahalaan. Mga investment na anya'y hindi magbubunga ng mga negatibong bagay. Giit pa ng kalihim, mas mataas ang social cost o negatibong epekto ng POGO sa komunidad kaysa anya sa ipinapasok na revenue nito.
Yeah, we have been moving around all over the, uh, in many uh, countries, cities, uh, attracting an investment uh, to the country, uh, marketing our country as a good place to do business. Uh, uh, we are not going around to attract business that, that are of this kind. Uh, it's it uh, uh, we want uh, investments, uh, inflows that uh, will uh, promote uh, not only the economic but also the social uh, aspects of our development.
Pero paano naman kaya ang mawawalang kita ng bansa oras na ipatigil ang operasyon ng mga POGO? Giit ni Balisacan, kaya itong kitain ng bansa sa pamamagitan ng ibang investment.
I think we do. Uh, look at uh, Thailand, uh, look at uh, Indonesia, look at uh, all these other countries around us. They don't depend on those, uh, you know, uh, uh, kind of uh, businesses.
Personal ding irerekomenda ng kalihim kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagban sa mga POGO. Samantala, mas mapapabilis pa ang iba't ibang infrastructure project ng kasalukuyang administrasyon. Sa ikasyam na pagpupulong ng NEDA Board na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, naaprubahan ang ilang high-impact initiatives. Kabilang narito ang proposed E O na naglalayong mapabilis ang pagproseso ng mga lisensya, clearance at permits para sa Infrastructure Flagship Projects o I F Ps ng pamahalaan. Sa ilalim ng E O, hinihikayat ang mga ahensya ng gobyerno, maging ang mga L G U na mas pasimplehin ang mga proseso at requirements para sa naturang I F Ps.
E O facilitates electronic applications or application submissions to the concerned agencies and local government units or L G Us, including the payments and issuance of receipts.
The C E O encourages a whole-of-government approach by directing national government agencies to automate and computerize their databases.
Naatasan ng ARTA para bantayan ang compliance ng mga ahensya. Ayon pa kay Balisacan, kabilang na rin ang D E N R sa NEDA Board Committee in Infrastructure o Infracom para matiyak na kasabay ng pagpapatayo ng infrastructure projects ay maiingatan pa rin ang kapaligiran. Natalakay din sa pagpupulong ang National Government Local Government Unit Cost Sharing Scheme para maayos na matustusan ang mga proyekto.
With these policy updates, the Marcos administration reaffirms its commitment to aggressively advance in infrastructure development in order to enable social and economic transformation and support the attainment of our development goals in the medium term.
Kenneth Paciente, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.